Anak ng tinapa. Anak ng tinapa. Anak ng tipaklong at anak ng kagaw. Ano pong nangyarit may kurbata pa rin mga magnanakaw? At nag-anyong taot, nagkunwaring santo ang mga halimaw sa kanan ni Basib, na hayok na hayok sa mundong ibabaw. Ang sanay bayani ay tila naglahot, naging kaakbayan. Noong mga lider na sa pandarambong ay magkasabwatan, nagpapakabundat sa pawis at gatas ng nasa laylayan, hindi mga bulag, subalit malimit magbulag-bulagan. Walang pakialam sa kahit sino pang nasasagasaan, basta't merong pera at kapangyarihang pinag-uusapan. Binabaliwala payo ng panahon at mga magulang, basta't mahalaga ay puno ang bulsa at nakikinabang. Sinong magdududa na sangkot maging ang may kapangyarihan sa mga iligal na mga gawait, mga pasugalan? Sinong magdududa na pinuno pala ng mga kawatan ang ilan sa atin na mga pinunong pinagtiwalaan? Kataway mabango, damit ay plantsado sa kaputing-puti, subalit mabaho sa kagusot-gusot ang puri at budhi. Ngunit ang tanong ko, anak ng tinapa, bakit nagwawagi sa mga halalan kahit mayroong kaso, kahit nasa munti? Samantalang ikaw na nasa laylayan ay kung ano-ano ang hihingin sa'yo, mag-a-apply ka lang ng simpleng trabaho. Subalit kung ikaw ay papasok bilang isang politiko, kahit undergraduate, ay magnanakaw pa, abay areglado. Kung magpapatuloy ang ganitong gaway, ang mamimiligro ay ang taong bayang karamihan naman ay bilog ang ulo. Mga utu-uto't matapalan lamang ng pera sa noo, himod pati puwit ng banal na aso at santong kabayo. Ang mga pinuno na mga salarit, mga magnanakaw, ay huwag paupuin sa kapangyarihan, dapat ay ibitay o ipako sa krus katulad ni Dimas upang manambitan, humingi ng tawad sa Poong Maykapal at sa taong bayan. O taong bayan, kapalaran nila'y nasa iyong palad. Ikaw ba ay bingi? Bulag sa kapipi at di makapalag? Kaya't kung sila man sa kanilang trono ay namamayagpag dahil ang buto mo'y ipinagbili mo't ika'y nagpabayad, abay magtiis ka't huwag magrereklamo, huwag paiyak-iyak, dahil ikaw pala sa sariling sugat ang nagpapanaknak, ang katangahan mo'y ginagamit lamang noong mga uwak. Anak ng tinapa, ang dusa't parusa sa iyo ibagsak.
At kung sino ka man na walang hiya kang naging kasapakat, kung ba't nanatili si Conde Adolfo, Sultan Ali Adab, sa kanilang trono'y anihin mo sana ang pagkawakawak, anak ng tinapa, kay Florante pa rin ang huling halakhak.